Yon, good morning everyone, good evening sa lahat ng nanonood ng gabi nitong video na to. So yan na guys, ito na tayo. Uh, unang araw ng ating, unang gabi pala ng ating ipon challenge para sa ating pan- pangarap na big bike. So yun na nga guys, ayun no. Kailangan full gear tayo mga guys, may jacket tayo sa loob bago natin ito isuot ang vest ng ating Move It. So yun, medyo hindi pantay ang aking pagkakasuot, hindi ko ata napansin dyan. Pero inayos ko yan guys nung napansin kong nasa ano na ako. Nung pasakay na ako ng motor kaya inayos ko yan bago umalis. So yun, kailangan natin ng full gear para makilala tayo ng ating customer pag nagpipick up tayo. Hindi sila mahirapan na Move It rider ba to. So yan, kailangan natin magpabango yan para naman hindi tayo amoy araw sa mga customer natin, di ba? So kailangan nating ano, tsaka may, kailangan may dala tayo laging hairnet or kaya uh, shower cap ba tawag dyan? So syempre ito, itong uh, Move It helmet na yan. So yan na guys, yun ang ating motor, si Thea, yung ating P C X one hundred fifty, P C X one fifty. So yan na nga guys, tambay muna tayo saglit sa labas at naiinitan ako sa suot ko. So habang nag-aantay ng booking. So ayan guys, so buksan na natin ang ating application. So andito yung mga tropa nating tambay sa labas. Ayan, oh, nagkikwentuhan na naman yung mga tropa natin, sila Kuya John. So shout out sa inyo. So yun guys, tingnan nyo kung ilang minuto bago mapasukan ng booking guys ha. Tingnan nyo, bubuksan ko na yung aking application. So yun, let's go. Abangan po natin kung gaano siya katagal guys ha. Abangan natin kung gaano katagal pumasok yung booking pag binuksan natin. So ayun na nga, bubuksan na natin ha. Let's go.
Lalabas to eh.
Biyahe.
Biyahe ka ba? Move it.
Oh, pasok agad oh.
Diyan ka matutulog.
Ah, oh, yeah.
Oo. Anong oras ang tigil mo niyan?
dose.
Alas dose.
Tamang one two lang. At ito na nga guys, pupuntahan na natin ang una nating customer. So ayan na nga. Kailangan lang nating bilisan ng ating pa-video guys <laughs> kasi kailangan nating i-ano yung ating mga video kasi sobrang haba. Umabot dito ng limang oras eh. So kailangan natin i-cut-cut lang or kaya i-fast forward. So yun ang una nating customer.
Siya po. Siya. Okay po.
At yun, ang una nating customer galing dito sa may bandang Kapitolyo. Papunta tayo ng uh, B G C. So yan na nga guys, si Ma'am Sha. Shoutout kay Madam. So yan na nga, medyo binilisan natin yung takbo. Nung takbo ng ating video, pero yung takbo ko dyan guys, nasa thirty lang, thirty to forty. So kailangan natin guys sa pag-move it, kailangan lagi nang mag-iingat ha. Hindi tayo pwedeng lagi na lang naghahabol ng pasahero. Naghahanap buhay tayo, hindi para madisgrasya. Kaya ingatan po natin yung ating mga sakay. Yan ang importante sa lahat. So yun na nga guys. Ingat lang sa pagsisingit-singit. So habang nandito ako, uh, hindi ko pa na-drop off yung ating customer ay may mga papasok na agad na booking.
What?
Yun lang din ang gusto ko dito sa Move It guys. Kasi nga minsan, hindi lang minsan, palagi. Kahit hindi mo pa, hindi po, hindi mo pa nada-drop yung iyong customer ay meron nang pumapasok agad. Minsan sobrang lapit lang din. Tingnan niyo guys kung gaano siya kalapit ha. Galing sa akin. Galing sa pag pinagbabaan ko ng aking customer.
Ay siya, ba't hindi siya naka-charge? Alright. sixty-two lang po.
Siguro mga nasa one hundred thirty meters lang. No, ganun yung layo ng customer. So mga, wala lang. Pwede nga niyang puntahan na lang ako eh. Pero syempre, sinundo pa rin natin yung customer natin guys. So yun lang siya oh. Pag pin ko. Ayun no, paikot lang siya sa may circle. Andyan lang siya sa kabilang side.
So yun, dito na siya malapit oh.
Ganun ang gusto ko sa Move It guys. Kasi hindi kami hirapan makakuha ng booking.
one hundred thirty meters.
Sobrang daming nagbo-book ng Move It sa ngayon. Kasi sobrang mababa lang din. Hindi, sa mga pasahero ah, mas pipiliin ko ang Move It kasi siya yung pinakamababa yata sa rate ng mga uh, angkas rider app na yun.
Iris. Ikaw ba yun? Eh, ma'am, ikot ako dyan. Balik ako dyan ulit. So yun guys, one hundred, one hundred thirty meters lang, meron na tayo ulit panibagong pick up. Ma'am Iris po.
Diba? Ganun kalupit ang Move It guys. Kaya hindi ka talaga ma hindi talaga mahirapan mag-ipon dito. So dito na tayo agad, mabilis lang tayo, 'di ba? Kaya sobrang bilis lang ng drop off natin. Lumipad po tayo mga guys. <laughs> Kaya wag na kayo magtaka. Ayan, dadrop na natin.
Yun. eighty-nine lang po. Ay, kakash pala siya. May naka-cash. Oo nga pala, sorry. <laughs> Thank you.
At ito na, nakuha na natin yung ating pangatlong customer guys.
Ay, sakto pa po.
Ayan na siya. Pupuntahan na natin. Samahan niyo po ako.
Paurahan po, cash.
Ayan guys, pangatlong pick up natin as of five hundred five, five fifty-four ng gabi. So bago mag six o'clock, uh, nakatatlong booking na tayo mga guys. So yun, pangatlong pick up natin, uh, dito galing sa Taguig papuntang Oranbo, Pasig. So yun, sobrang bilis lang guys ng ano, ng booking pumasok. Ma-traffic lang talaga kaya medyo sa traffic tayo natatalo, natatalo eh. Pero pagdating sa booking, talagang panalo din.
At dito na nga guys, papunta na tayo sa, sa dito sa school.
Ito Mister Abel.
Dito natin pipick upin yung pangatlo.
Abel. Kayo sir? Abel? Hi. Yeah, we're here. Uh, ano sir? Internet, okay na. So yun guys, pick up na natin. Balik tayo dun. Uulit, ulitin ko sa'yo ang darama. Ah, sige po. Aking puso. Balik yata tayo dun guys. Ah. Ha? Ah, wait lang sir. Hindi ko kabisado eh. Palabas ba dito sir? Pwede? Or dito? Papuntang Oranbo? Ah, dito tayo. Sige sir. Yeah.
At yun din guys, kung hindi nyo kabisado yung lugar, huwag kayo mahiya sa customer nyo kung may mga alam silang daan. Kasi para mas mabilis yung biyahe ninyo at hindi kayo pareho mahassle, ano? Hindi man, ayun na nga, sobrang bilis ko, di ba? Andito na tayo agad sa ating drop off. So yan na nga. Dito tayo mga guys. Yan, drop off natin tong pangatlo. So yan, andito na tayo sa may bandang Pasig Show, sa may one oh six. Dito sa may, may malapit sa may Lumiere.
ninety-eight lang sir.
So yan, dito natin siya dinrop sa tapat, sa tabi ng B D O mismo mga guys. So yun, uh, hindi pa natin siya nadadrop. Alam ko meron, meron nang pumasok ulit na bagong customer papuntang Pasig. Kaso hindi ko na yata na, na-record yun. Kaya ayun, hanggang dito na lang tayo kay sir. So yun, nagbabayad na si sir sa atin.
Tsaka nagloloko na naman ang aking mini driving light. Ang kanyang ilaw pababa. So yun, kailangan ko siyang ulit. Kailangan ko pa siyang ayusin na naman. So yun, hassle-hassle na ako dyan. Pero mabilis lang naman mga guys. So yun na nga. Sa mga gustong mag-move it, ulit ha. Basta may professional license kayo tsaka O R C R ng motor nyo.
Thank you.
O, goods na yan. So yan. Tsaka wag nyo pala kala-, palaging kalimutan guys na mayroon tayong panukli sa mga customer natin kasi minsan buo talaga yung pera nila. So yan. Ako kasi bago ako, bago ako bumiyahe meron akong one thousand na pangbarya. Yun yung change fund tawag dun eh, pangpalit. Pwede mo siyang panukli para hindi tayo ma-issue sa mga customer na hindi tayo nanunok, nagbabalik ng sukli nila, no? Minsan kasi hindi maiwasan yun eh. May mga customer na, kuya, sinasadya talaga na wala siyang pampalit. Pero talagang minsan wala talaga. Pero ako hanggat maaari, minsan nga lugi pa ako ng limang piso. Basta ganun, wag naman masyado lugi. Okay lang yun, basta mabilis lang ang usapan at hindi kayo pareho na hassle.
Alright.
Diba? Kasi yung mga customer na yan, mins-, minsan nagmamadali din talaga yan.
Shopee po? Ay.
Kaya pag sa pa-, panukli pa lang nagtatalo na kayo, wala.
Meron.
Minsan nagiging ano siya ng ano eh, ng komosyon, 'di ba? Mayroong iba, ang iba pa naman nagpo-post agad sa Facebook, si kuya hindi naman lang nagdala ng panukli.
Ay, sorry.
Alam niya naman yung trabaho niya. So sa akin guys, lagi akong handa. Kaya wala silang panog. Mula sa barya, marami tayo ng tigpi piso, limang piso, twenty. Marami tayo niyan kasi nga sa umaga pa lang nagpapapalit na ako sa bangko. At ito na nga, hindi ko alam kung pang ilang ano na to guys, pang ilang customer na natin ito. At gabi na. Kasi ano, um, nalobat kasi kanina yung ating GoPro Hero five. GoPro Hero five kasi yung gamit natin mga guys. Ayan na nga, pick up na tayo dito.
Okay na po.
Papuntang Mega Mall si Madam. So, samahan niyo akong pumunta ng Mega Mall. Saglit lang to guys, wala pang five minutes to. Ayun. Ayun no, di ba? Sabi ko sa inyo mabilis lang. Ganun kabilis. Dapat pag move it, mabilis.
Dito tayo ma'am, di ba?
Ayun, nandito na tayo sa may S M Mega Mall.
Pasok na lang tayo.
Ayun. Dito si Mama magpapababa.
Dito or doon na? Pwede dito na. Supermarket. Dito na ako. Okay, siguro. Sabi ko lang mama. Alright. Ingat po. Yeah.
How much po?
Ah, uh, one hundred sixteen lang ma'am. Sige po, ano po. M R T Station Ortigas. M R T Station one.
one fifteen?
Ah, okay lang po. Sige.
Okay na.
Okay na, salamat po.
Siyempre, pag naggaganito kayo mga guys, kailangan mas pala, ano, uh, palagi tayong magalang sa ating mga customer. Lagi natin silang irespeto.
Thank you, ma'am.
So, kahit anong klaseng customer man yan, mabait or masungit, uh, kailangan natin silang igalang.
Ma'am driver.
Kailangan pa rin natin silang galangin, di ba? Kasi customer nga natin yan. Kaya huwag niyong kalimutan na ang customer is always right, sabi nga nila, di ba? Kaya let's go tayo sa ating isang customer pa na nagmamadali. So ayan na nga. Andito si ma'am sa may kalsada, sa mismong EDSA. <laughs> Grabe yung drop o ang pick up ko guys sa gilid ng EDSA, di ba? So ayan si madam, oh.
Hello po.
Medyo nagmamadali to si madam, malilate na daw siya eh.
Excuse me. Ma'am Bernadette po. Bag yung isa ma'am dito ma'am. Para di kayo mahirapan. So yun guys. Pasig tayo ulit. Ah, uh, wait lang mo ah. eight minutes.
Tinanong niya kasi ako kung gaano katagal yung aming pagdating. So sabi ko mga eight minutes. Pero ginawa ko siyang five minutes kasi medyo hindi naman matraffic guys. So dito lang yan sa may Quezon City. Ay sa may Mega Mall pala. Alam ko dito yan sa may bandang ano eh, Julia Vargas. So yun mga guys. Kasi dito siya sa may bar yata nagtatrabaho. Dito sa may likod ng building na to. Hindi ko alam kung anong klaseng building to. Nakalimutan ko na. So ayan na nga. Dami pang tinatanong si Guardian. Dito siya pumapasok. Yun oh. Yun. Alam ko ano yun eh, sosyala na bar yan eh. Mga yayamanin yung mga nandyan. Yan. Ah, grabe.
Before Bagyo pa pala, sir.
Tsaka hindi pa natin siya na da-drop, mayroon na namang pumasok guys.
Okay.
So inuulit ko nga, di ba?
Thank you.
Ganun kaganda sa Move It guys, kasi kahit hindi ka pa nakapag-drop off, mayroon nang pumapasok. Basta naka-automatic accept ka lang. Grabe, sobrang sulit talaga.
Center point.
Kaya sasaglitin mo lang yung three hours mo guys, panalong panalo na talaga sa Move It. So ayun, mga tropa ko dyan na nagmomotor, mag-Move It tayo mga guys para extra kita din ano. So ayun. Kaya mag-Move It na rin kayo. So yun, dito tayo sa may ano, sobrang bilis ng takbo ko, di ba? Buti hindi ako huhulihin sa ganito kabilis ng takbo. Yan, nilipad ko lang yung papuntang Mega Mall guys. So yun, dito na tayo agad sa may center point oh. Oh, di ba? Panis, ang bilis lang, di ba? Andito na agad ako. Chinat ko na agad yung customer, ma'am. Bilisan niyo po. Joke lang. Hindi ko minamadali ang mga customer natin mga guys.
Glenda po? Hi po.
At yun na nga, muntikan pa maging kapangalan ko yung aking customer. So yun, Glenda siya. Ako, Glendale. <laughs> Pinangit ko yung pangalan ko, guys. So yun. Alam ko papuntang Taguig na naman tayo eh. Hindi ko lang sure ah, kung papuntang Taguig tong customer natin.
Baka niyo ng bagyo, ma'am.
So yun. Ito lang maganda, di ba? Hindi ka talaga guys. Sa lahat ng mga gustong mag-move it, mag-move it na kayo mga guys.
Doña Vargas.
Basta may professional driver's license kayo, O R C R ng motor nyo, di ba? Authorization kung hindi sa inyo yung motor. Napakadali lang mag-apply sa Move It.
Okay na.
Tsaka sobrang sulit guys. Hindi kayo ma- kayang buhayin yung inyong pamilya. So yun guys, diretso na tayo sa ating drop off. So yun. Saglit lang to guys. Samahan nyo akong papuntang Taguig. Sabi ko sa inyo, mabilis lang to. Di ba? Binilisan ko ng takbo ko, one hundred agad. O di ba? Andito na agad kami. Di ba? Sobrang gabi na mga guys. Pero mga nine pa lang yan. So ayan. Dito tayo. Nagloloko pa yung aking mini driving light. So kaya inayos-ayos ko pa yan dyan. Kaya medyo natagalan tayo. Kasi nagloloko nga eh. Bumababa siya. Sa mga magaling mag-install ng mini driving light dyan, pa-shout out naman.
Kayo, ma'am.
Pa-shout out.
Basta.
Pa-message naman ako. Gusto ko magpa-install ng mas maganda. Gusto ko mas maliwanag eh.
Tandaan lang po.
O, tinan mo, tabingi yung aking mini driving light. So, ayan. Drop off muna tayo.
one hundred.
At, ayun, sobrang dilim sa lugar na to.
Sorry.
So, ayun. Grabe. Alam ko sa Taguig na to eh. Ayun oh.
Okay na po. Salamat, ma'am.
Diba? Ang dilim kasi sa lugar na to. So, yun na na. Mayroon na agad dyan guys eh. May mayroon na agad akong customer dyan. Kaya pag drop ko, mayroon agad dyan pumapasok. Yun, pick up tayo agad dito sa may bandang kabilang ano lang. Wala pang five hundred meters, may pick up tayo agad. Ayun si sir.
Kayo po yun, sir.
Ayan.
Mananiliw po.
Kaya sa mga gustong mag
Eh, traffic. Shucks. Sir, net, sir.
At yun mga guys, panoorin nyo na lang po yung kabuuan ng video na to.
Sabi niyo, sir, gusto niyo sa para mas traffic eh.
So hindi naman lahat ng biyahe ko guys, uh, na vlog ko kasi nalulubat din yung aking ano, uh, ang aking battery ng GoPro Hero five natin.
Ngalay eh.
So yan, panoorin nyo na lang. Ilalagay ko na lang sa dulo kung magkano inabot ng kinita ko ngayong gabi. So shout out sa lahat ng mga followers ko. Sana dumami pa kayo. Support naman yung ang aking munting vlog. So yun guys, ang aking page na Batang Cadiz.
Okay na ba?
So yun, ang inyong kamove it sa kalsada, ang inyong kuya sa kalsada na laging nagsasabi na ang pangarap ay hindi madaling makamtan. Dapat mo itong pagtrabahuan o paghihirapan. Ayon kay Mark Logan. <laughs> So yun na nga guys, sa uh, lahat ng gustong mangarap, patuloy nyo lang. Ako ay akin nang sinisimulan ngayon ang aking pangarap na big bike. Alam kong medyo mababaw lang siya, pero para sa mababaw lang sa para sa iba, pero para sa akin malaking achievement to pag nakuha ko guys. Tsaka yung disiplina sa sarili guys, sobrang ma-develop mo pag mayroon kang goal. Kasi nga kung wala kang disiplina sa sarili mo, hindi mo makuha yung goal mo guys. So tsaka focus lang kung ano yung pinangako mong goal, yun ang tutuparin mo. Huwag mong haluan ng ibang kalokohan. Tsaka laging mag-ingat sa kalsada, laging ingatan ng ating mga customer lalo kasi sila ang bumubuhay sa atin. So takbong pogi lang lagi, ika nga sabi sa akin ng aking mga naging customer.
Thank you.
So maganda feedback, mas maganda ang kalalabasan, di ba? So yun na nga, hanggang dito na lang ang inyong Batang Cadiz, ang inyong kuya sa kalsada, ang inyong kamove it sa kalsada na nagsasabi ulit na lagi tayong mag-ingat at hindi lahat ng tao sa kalsada ay nag-iingat.
Ito po.
So yun na nga, mas lamang ang nag-iingat kaysa mga nangangamuti sa kalsada. So let's go at tapusin nyo na lang ang video guys. Salamat po sa panonood at follow and subscribe na din sa ating YouTube channel.
Thank you po. Thank you po.
So hanggang dito na lang ang inyong lingkod. So God bless.
April. Ah. April po. Ay. Ah, meron pa.
Hindi, okay lang po. Sige po. Pabalik. It's my life, it's not over. Okay, thank you po. Salamat. Meron. Ase, sir! Bihira. Noel po.
Sige po. Mas komportable kayo. Helmet po. Excuse me. Alright. So, yeah.
Turn left onto General Luna Street.
Yeah.
In forty meters, turn left.
Trap. Okay na po. Yung bag niya pala, sir. Para lang. Thank you.
Arriving in six minutes and ten.
Mandaluyong tayo. Ma'am Helen po. Hi. Pickups. Kung gusto niyo kami.